Hello guys, kamusta? Lalo na po sa mga subscriber. Ayan, gusto ko po kayong bigyan ng konting idea or tips sa mga gustong makapunta dito sa Amerika. Ayan, ngayon po ay nandito ako sa Amerika nakastay. Ilang taon na rin din po ako dito sa Amerika, kaya for me, maganda makarating dito sa Amerika. Sabi nila, ay mahirap makapunta dito sa Amerika. Pero nakapunta ka naman sa Amerika, parang malaki ang opportunity mo at more blessings talaga pag narito ka sa Amerika. Ayan, ngayon bibigyan kayo ng konting idea, ang buhay sa Amerika. Pagkakaiba ng Philippines versus America. Ayan, una na ay ang cost of living. Ayan, ang Pilipinas ay hindi ganun siya kamahal, diba? Lahat. Konti lang may ang price ng mga ibang bagay. Ayan, pero dito sa Amerika ay mataas ang cost living. Lahat ay binabayaran. Pero nakadepende naman din po sa inyong income yon, yung mga kailangan mong bayaran. Hindi naman lahat ay mahal. Depende po yun sa income nyo. Okay, kaya kung may income kayo, ayun, may minimum naman siya na dapat mong bayaran sa lahat ng bagay. Tulad ng mga apartment. The cost of living dito, pag apartment, upa ka ng apartment, depende po sa inyong babayaran. Kunyari, katulad dito sa amin sa Florida, may mga murang apartment din. Yung mga kakilala ko, kasamahan ko sa work, ay mura lang ang kanilang nabayaran sa kanilang apartment kasi low income sila. Depende po yun kung magkano ang inyong income monthly. Ayan. Tapos, susunod naman ay number 2 ay ang work. Work po sa Pinas ay mahirap makahanap ng work pag may edad ka na. Age limit, diba? Ganun din sa Pilipinas. Pag ikaw ay nawala ng trabaho at naghanap ka ng trabaho, kailangan mo mag-apply ay may age limit. Kaya hindi na po tayo makukuha kasi may age limit sa Pinas. Sometimes, yung kaniting personal na tsura. Minsan ganun sa Pilipinas, di ba? Kailangan may pleasant personality ka pag nag-a-apply ka sa mga trabaho. Dito sa Amerika, walang problema po yon. Kahit ilang edad ka na, may 70, 80, nakakapagtrabaho pa po dito sa Amerika. Basta kaya mo pa, mga pensionista na sila, pero nakakapagtrabaho pa po sila. Tapos, walang pinipili kung maganda ka o hindi ka maganda. Basta kaya mo magtrabaho, tatanggapin ka po dito sa Amerika.
Ayan, ganyan po. Tapos, ang pagkakaiba, okay, sa pagkakaiba naman po tayo sa health issue. Katulad sa Pilipinas. Pag tayo po ay nagkasakit sa Pilipinas ay hindi po tayo tatanggapin sa hospital ng walang cash, di ba? Ganun yun sa Pilipinas. Kailangan pag na-hospital ka, may cash kang pera, hindi basta-basta kapapapasukin ng hospital kung wala ka man lang ibibigay na pera. Di katulad dito sa Amerika na subok ko na yon. Pag ako ay may sakit at may insurance naman kami, dapat meron kang ibibigay sa'yo na minimum. Pero tatanggapin ka nila nang wala kang cash. Papapasukin ka nila sa hospital at gagamutin ka nila kahit wala kang cash. Kasi babayaran mo na siya sa susunod na bills. Monthly, monthly. Pwede mo naman siyang monthly, monthly. Depende sa'yo kung magkano gusto mong bayaran para mabayaran mo yung hospital bill. Okay. Ngayon, sa food naman po tayo sa Pilipinas, napakaraming food na mabibili. Ayan, bili, lahat po ng food pwede natin kainin sa Pinas. Lahat, napakaraming food. Kahit lumabas ka ng kalsada, marami ng food, di ba? Marami na mabibili. Dito, madalang kang habili ng food sa labas. Wala rin masyado nagtitinda. Meron lang dito yung mga food truck. Yun yung po, ilan lang po yung mga food truck. Tapos ibang pagkain pa. Sa ibang lugar, marami na siyang mabibilan. Pero dito sa lugar namin sa Florida, wala pa. Madalang. Kaya pag lumabas ka ng kalsada, hindi ka makakabili ng food. Kailangan mo pa pumunta sa town or sa restaurant. Okay? Tapos, sa number 5 naman tayo ay ang neighbor. <laughs> Ayan, neighbor, kapitbahay. Ayan po. Ang neighbor naman dito, wala kang masyadong neighbor sa aking lugar. Yun lang po ang malungkot dito sa Amerika. Sa Pinas, napakarami nating kapitbahay. Pwede tayo lumabas sa kalsada, makipagkwentuhan, ganun. Makita mo agad-agad yung mga tao. Dito po sa aming lugar sa Amerika, sa Florida, ayan, pag lumabas ka ng bahay, <laughs> malayo ang mga kapitbahay. Wala ka nga po makikitang tao sa kalsada. Nakatambay.
<clears throat> Lahat ay nasa loob ng bahay or nag-work. Kaya ang aming libangan lang dito sa aming lugar ay ang wifi. Pag kami po ay walang wifi, ayan, so much stress kasi napakahirap ng walang wifi. Yun lang po ang buhay namin dito <coughs> sa Amerika ng aking family. Pag walang wifi, ay sad kasi wala kang mapapanood. Lahat wala. Naiiba pag walang wifi. Ayan. Yan po ay konting tip ko dito. Base sa aking experience dito sa Amerika, kaya po sa akin, para sa akin ay blessing po ang makapunta dito sa Amerika. Kahit mahirap, marami naman po opportunity at maraming ayuda dito sa <laughs> Amerika. Okay? Thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe my channel. Pinay sa America channel. Thank you. Bye-bye for more videos. Bye po.